Uy! Patay. Sumabit. Oh shit. Oy. Ay, wag. Sige, nakadito ka. <laughs> Diretso lang daw. Uy. Be, nakakadaan dyan ang motor? Na nakakadaan? Wala ibang daan? Ito lang talaga? Wala dyan talaga? Oh, oh. Bundok ko ah. <laughs> Uy, uy, uy. Ya, ya, ya. <laughs> Ano itong pick up ko? Para ito sa bundok ng tralala. Totoo to? Lo. Mati tayo dyan. Totoo ito, nagpin. Uy! Patay. Sumabit. Oh shit. Oy. Naku. Yeah. Uy. Ay, naku. Basag. Yari. Basag. Ano, ano, nakalas. Ano yan? Sumabit. Tinuturo ka ng pin dito. Putik. Paano makadaan dito motor? Shit. Grabe. Masira motor ko dito, puro rough road. Ang tataas na. Hindi na tao lang nakakadaan nata dito. Kahit bike, hirap. Check, text natin.
Yan, check na, text natin. Hirap makada ng motor.
Ng isang daang metro. Kumanan.
Ah, may daan ba pala?
Tapos kumanan.
Ay, wag. Sige, nakadito ka. <laughs> Sige. Kumayod na yung ano ko. Kumba, ah, bayan siway sa kabila pala. So ito guys, customer namin to eh. Kabisado ko to eh. Sa dati yung kumpanya. Mga sakulin yan, customer namin to. Tapos dun pala sa baba. Ano ba yan? Dinaan na naman ako dun.
Kumanan. Tapos kumanan.
Meron pala dun, meron pala dito daan. My God, dito pala oh, main road. Doon ako dinaan guys sa ano? Sa baba.
Kumanan.
Ay shit. Boss, makidaan. Shit, dito lang pala. Tapos doon ako doon, doon ako inikot sa ano, hirap da, hirap na daanan. Buti na lang medyo familiar ako sa daan na to sa taas. Kasi may customer kami dito sa dati kong tinatrabaho ang kumpanya.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Yeah. Yeah. Ayun. Yun. Sir, kayo? <laughs> Doon ako dinaan. Sa baba. Ay. Doon ako dinaan sa baba.
Sa kabila.
Opo. Sumabit sa ako. Pasaway na waste to. Ah, sir. Ito pa lang po ah. Yeah.
Tara. Pagkaraan ng isang daang metro.
Yeah.
Kumaliwa.
Tara, sir. Yan na tayo. Mahogany, Torino. Tapos, sa Barracks, Kaagapay, Kaagapay Road. Ah, sa Bagumbong. Kaagapay Road, Caloocan, Bagumbong dito. Okay. Yeah.
Kumaliwa.
Main road lang pala, doon pa ako. <laughs> Putik eh.